Sa boxing naman, former boxing champion na si Amir Khan nais nang makatapat ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Muling naging usap-usapan sa mundo ng boxing ang pangalan ni Amir Khan matapos itong hamunin si Manny Pacquiao para sa isang laban na matagal nang hinihintay ng mga fans. Sa isang post sa X, diretsahang kinall out ni Khan si Pacquiao at muling binuhay ang posibilidad ng kanilang laban na hindi natuloy noong kasagsagan ng kanilang karera. Ang pahayag ni Khan ay lumabas matapos kumpirmahin ni Pacquiao sa IBA press conference itong Miyerkules na siya ay kasalukuyang nakikipagnegosasyon para sa kanyang susunod na laban kung saan ilang posibleng katunggali ang pinag-aaralan. Ayon pa sa 46 anyos na boxing legend, kabilang sa mga pinag-uusapang laban ay ang posibleng rematch kay Floyd Mayweather Jr. at laban kay Vasily Lomachenko. Bagamat hindi nabanggit ni Pacquiao ang pangalan ni Khan bilang isa sa mga pinagpipiliang kalaban, mabilis namang nag-viral ang hamon ng Briton at umani ng suporta mula sa mga fans na nais makita ang dalawa na magharap sa ring. Ang 38 anyos na si Khan ay huling lumaban noong 2022 laban kay Kell Brook bago siya nagretiro sa parehong taon. Samantala, si Pacquiao ay huling lumaban noong Hulyo laban kay Mario Barrios na nagtapos sa isang majority draw. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon kung maapektuhan ng hamon ni Khan ang kasalukuyang negosasyon ni Pacquiao, ngunit isang bagay lamang ang tiyak. Muling nabuhayan ng mga boxing fans ang posibilidad na paghaharap ng dalawang dating world champion sa loob ng lona. Ako, si Jake Mikulob, Abante Sports, now na.